Zombie Apocalypse.
Punta kami ng Baguio for the first time in my <laughs> life. Saan? Ayan, bus 2.
Mo kayo,
Oo, sige, sige. Field trip ito ng mga estudyante pero pwede naman daw yung outsider kaya sumama ako. May mga seat number tayo. Saan ka pupunta, Merna?
Dito na.
Ang asawa ng kapatid kong bunso. Ito, kasama ko ngayon. Hindi mo kasama ngayon ang aking kapatid. Saan ba tayo pupunta?
Baguio.
Baguio. Bakit?
Gagala.
Mamasyal tayo. Tutur tayo sa Baguio. Ay. Ito na yung tourist bus na sasakyan namin. Sa pamasahe namin, kasama pati pagkain. Balik tanaw lang, naalala ko nung nag-aaral kami noon ay high school. Ang field trip namin, Manila lang. From Batangas to Manila, ganun. Ngayon, ang mga nagpi-field trip, malayuan na. Gaya nito, Baguio, ang saya. Kaya nung malaman kong pwede yung outsider, oh, nagsabi kagad ako na, sige, singit mo ako. Ayun. Kaya, sumama, nakasama ako. Siyempre, Baguio, hindi ko pa talaga ito narating. Para patas naman sa mga anak ko. <laughs> Kasi, niyayaya lagi ako, hindi matuloy-tuloy. Tuwing pupunta sila dito sa Baguio, hindi ako makasama. Kasi nga, walang, ang katwiran ko lagi, walang tatao sa bahay, gadaan ng gabi, wala man lang kahit isang tao. Stop over kami naman ng Pampanga. Umihi lang. Ayan, <laughs> alis na daw ulit. Andito na kami sa Baguio. Yes! Ito yung tatlong bus na sinakyan. Inarkila. Ang tataas pala ng kahoy dito, oh. Time check pala, alas 6 na. So, ganito pala yung Baguio. Buti na lang walang ulan. Dahil kung merong ulan, Diyos ko, hindi makaka-enjoy, hindi mag-i-enjoy at maputik. Good morning, Baguio! We are here now in Baguio.
Lamig.
Grabe ang biyahe natin, ano? 6:40, 6:40 hanggang 6 o'clock. Ang stopover ay sa saan ba yun? Saan ba tayo nag-stopover na una?
Sa ano, sa
Sa lampas lang ng Lemery. Tapos pangalawa, stopover namin ay sa ano, sa Pampanga na.
Pampanga na.
Diyos ko, nangalangawit-ngawit na yung aking mga paa. Ay, ang lamig. Sa tagal ng tinakbo ng sasakyan. Magdamag halos. So, tapos ngayon maghapon naman, daytime naman kami maglalakad, mag-iikot na dito sa park. Tapos, mamayang gabi rin, uuwi din kami. The Mansion daw ang unang destination namin at ang second destination is Wright Park. Ito may mga kahoy-kahoy. Nagpicture-picture kami at ito nakasalubong lang namin. Nagpa-picture din kami.
Basta doon daw tayo pipick up ito.
Tapos na namin puntahan ang The Mansion Park at saka The Wright Park.
Hindi, dapat kasi tourist bus yan. Sasakay tayo tourist bus, bababa tayo sa destination. Apart sila. Hanapin natin ganito.
Nagrereklamo yung iba namin kasama. Kasi nga naman, pag ganong tourist bus, kung saan yung destination, doon ibababa. Anong nangyari, binaba kami sa isang sa kaunahan destination at magkasunod naman kasi yung pangalawang destination, yung pangatlo, medyo lalakarin pa yun, malayo-layo nga.
Next naman ay Botanical Garden. Nagpaikot-ikot pa kami, balik-balik din. Hindi makita yung entrance. Ito na yung Botanical Garden.
So, hindi kami hinatid, naglakad lang kami. Ito yung pangatlong destination na naghahanap kami ng entrance, hindi namin alam. So, napapagtanungan namin, eh, may iba-iba yung sinasabi. Napakaraming souvenirs na mabibili.
Siguro sarado pa.
Yung like 12 pieces ng keychain, 100 pesos lang. Meron namang 10 pieces, 100 pesos, pero pare-pareho din. Pwede kayong magpa-imprint ng mga pangalan, mga ganon. Pero napansin ko lang kasi parang halos pare-pareho mga paninda nila. Pero kasi yung pakay ko nga rito is mamasyal lang.
At dito, napabili na ako ng sombrero kasi sobrang lamig.
Ito na yung Botanical Garden. Bakit ba Botanical Garden? May garden. <laughs> Uy, malalim pala yun. Ayun lang. Ano puro ba yun? Sinauna.
Botanical Garden. Yung may mga bulaklak, artificial lang. Ay, ang ganda doon. May Pasko.
Oo, kaya binila ng t-shirt siya. Kung wala siya, walang kailan dito.
Ma, dito sa harap, Botanical. Harap.
Ang dami naming grupo.
Kasi ang lalaki niya,
Ayan ang pasahero ng tatlong bus. Grabe. Ang dami. Ang sarap ng ano, ng lamig, ano? Sarap ng weather ngayon sa Baguio. Malamig. Mataas ang araw, pero malamig pa rin. Kaya nga Baguio. Destinasyon naman. Dito naman tayo sa Mines View Park pala. Mines View Park. Ang lamig, ano? Gaganda ng halaman. My God. Oh, bakit may aso?
Nesi, ano yun, Nesi?
Ano meron? Ay, laki ng aso. My God.
Ano, yung ano lang niya.
Ay, nakasalamin pa. Ayun, nanggigilid yung mga tao.
Wala, nandun yung building.
Tingnan natin kung anong meron dito. Ala, balibad. Ang balibad sa amin sa Batangas, ang kahulugan ay matarik na lupa. Nakakatakot, ang lalim, oh. Unang akyat ko rito sa Baguio, wini-wish ko sana masundan ulit dahil hindi pa ako na kontento sa isang araw lang. Oh, bitin eh. Marami palang bahayan doon, no? Tapos kami dito, oh.
Magsosolo pa yung dalawa?
Nani po, adda kad magtilya ken manyali.
Ang daming shop ng mga pasalubong. Pasalubong, pasalubong, pasalubong. Aray ko, nakakapagod umakyat. Gandang tingnan ah.
Angin bawa kabar ke sana.
Destination ay ukay-ukay night market dito sa Baguio. Ayan, nagagalit tuloy ang sasakyan. Ito tayo sa kabilang yun, no?
Ukay-ukay nga.
Uy, ang dami nilang bubuksan.
Kaya hanapin muna natin mga
Oo, halika. Saan tayo tatambay dito muna? Hihintay tayo. Dami. Kanya-kanyang bukasan. Grabe, ang daming tao. Sobrang dami ng tao. Alas 9 ng gabi.
Natapos na rin ang tour namin sa Baguio. Nag-enjoy naman so far. Okay na okay talaga. At saktong umalis kami dito ng 10 o'clock. Pauwi na ng Batangas. Lahat ay knockout. Oh, tabi ko. Napagod sa kalalakad, kaiikot, kagagala. At ito, oh, nasobra talagang pagod. <laughs> Patagilid yung pagkakatulog niya, oh. Mga 6 a.m. na daw kami makakarating ng Batangas. So, guys, thank you so much for watching. Bye-bye!